Mga gabi eh. So, biyahe sa akong mga kasubali no, susunod ni. Mag-six lagi kami. Siya. Ay sabi oh. Oh, couple niya, couple with jacket, couple helmet. Oh. Ano? Lingaw-lingaw sa minggo kay. Grabe. Siya tag jote, kaya. Buwan na tayo na anak. Isod na ta. Bukol yun. So, bani mi mga idol kay laag mi duha.
So mao na, mga idol, so nagdali mi diha kay biyahe mi no kay mga nguan lagi mi manglaki ba, manglaki na mi akong kauban bay, aray ko po. So mao pa rin ni paggawas namo gikan sa barbershop no. So nang nagplano dahil mi nga manglaag lagi mi kay medyo mingaw na mo kay ba niya, sige ra tag duty niya, wala tay laglaag, wala na buti na ana, aray ko sakit. Video, mga idol, tapusan niyo ni kay malingaw gid kay ta maglantawan ni kay kani mga idol, padulong mi kay mangukay lagi daw mi. So sambot lang kung unsa ang makita ni turon, so okay na mo. So wala na dugay, mga idol, so naabot na mi aning tulay nga taas-taas diri no. Di ni siya dagat pero sapa ra ni siya no. Pero gitulayan lagi kay ug dili ni tulayan, mga palid biya pa mga tao, mga anod nya padulong sa ako ah. Aray ka. So ato ning i-fast forward no kay para madali ta. So tara, kuyugi ko ninyo. Dara, pero tinakusuga, mura na kingkoy. So sa walay pagdugay-dugay, abot na ta.
Ano natin napili ano? 1.6.
So diri dapita, mga idol, so namili na ko. So sa akong pagpamili, mga idol, wa ko kabantay ba nga lahi naman day ang gipili. <laughs> Aray ko po. So diri siya dapit, mga idol. So hangad-hangad siguro diya chuy-chuy ba sa lantalantaw buta ba basin makakita sa taglain. Ah, di ta mag-asa niya. Alright. So diri dapit, mga idol. So murag naagid po ko napilian diri ba. So akong giduol, ah, gilantalantaw kay murag okay sad siya ba. So mao din ni si mga idol kaning itom. So mao din na ako napalit no kay gwapo siya. So diri dapit, mga idol, so lahi na sad akong gipili. So kita man gyud niya nga sapatos man gyud na nga akong giduol gunita no. So sapatos na sad akong gipili. So unsaon man gyud bisag unsaon ang tugpili. Unya dili kita kagusto niya. So dili kita kakuha. So mao nang nanglakaw na mi anay kay wa mi kapalit. Mao na giingon na gipili man gyud nako sa tarong pero unsaon man nga wala man gyud siya ganahi sa kuha, so nibiya gid siya. So sa way pagdugay-dugay, mga bade, so nimbalhin mi kay namili kog panty. Sinsad ko ba nga basig na ako'y masibuan didto. <laughs> So tan-awa og paminawa niyo ni mga bade kay nintukar na sad akong kabuang diring dapita.
Dara ha.
Content bet.
Sulayan na to, content na na. Ayaw, uy, maulo ko. Dako kay ti oy. Nang nasulod mo kay sa ulo.
Lagi tsada na.
Ay, dako kay.
Helmet na, helmet.
Dako, dako di ba?
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hindi ito multo, kundi yawa.
So sa walay pagdugay-dugay, mga buddy, so nanguli mi kay human ako pili og panty nga tibak. Unya wa tayo ning palit kay wa man tay tagaan. Aray ko po.
So dili po rin ako kalimtan, no. Mga akong driver, no, kanang gwapo kay akong kauban ginang laag lagi mi nga. Mo ni si Idol Drillo, no. So shout out nimo dol.
Dili si Panglubag anayan ha, kay sala kay namang lubag anayan. Oh hay.